Isang magandang araw po sa inyo mga kapatid. Sana po ang araw na ito ay pinagpala at sana ay marinig natin ang Panginoon sa kanyang mga salita. Ako po si Roel Morales, ang inyong kapatid na nagninilay kasama ninyo dito sa Landas ng Pag-asa. Samahan ninyo po ako. Napakaganda po ng ating ebanghelyo ngayon mula sa ika-14 na Mateo. At pamilyar po tayo dito. Ito po yung eksena sa Biblia kung saan nakasakay ang mga disipulo sa isang bangka. Nasa gitna sila ng laot, namamahinga. Ano bagat nung dumating ang unos, dumating ang malalaking alon at hangin, siyempre nagising sila at nagsimula silang matakot. At hindi lang yun, habang sila'y nakakaramdam na nga ng takot, aba, may para silang nakitang anino sa gitna at naglalakad sa tubig. Eh tayo man siguro ang nandun, ganun din ang ating isisigaw. Di po ba? Sabi nila, may multo! May multo. At sabi ng Panginoon sa kanila, huwag kang matakot, ako ito. Mga kapatid, marami po sa atin, at siguro naman ay lahat tayo, kasama na po ako, ang nakakaranas ng unos ng buhay. Ang mga pagsubok, ang mga kahirapan, na pagminsan hindi natin alam kung paano natin malalampasan. Siguro ito ay isang sakit. Siguro ito ay isang malubhang karamdaman na hindi natin alam kung papaano gagaling. Siguro ay ang kawalan ng hanap buhay o sapat na hanap buhay para bumuhay sa ating pamilya. Siguro ay mga pasakit na hindi natin nararamdaman na masyadong mabigat para sa atin. Lahat tayo ay nagdadaan dyan. Lahat tayo ay nakasakay sa bangka ng buhay, inaalon pagminsan at lumalakas ang hangin. Kaya nga lang, pagminsan, alam natin na nandyan lang ang Panginoon pero hindi natin siya marinig, hindi natin siya makilala. Akala tuloy natin, multo siya. Pero yun din ang sinasabi ng Panginoon, huwag kang matakot, ako ito. Napakaganda ng sinabi ni Isaias sa kanyang aklat sa ika-43 Isaias. Sabi niyang ganoon, sinabi ng Panginoon sa kanya, huwag kang matakot sapagkat ililigtas kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin. Uulitin ko, sinabi ng Panginoon yan. Ikaw ay akin. Kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita.
Tumawid ka man sa mga ilog, hindi ka malulunod. Dumaan ka man sa apoy, hindi ka masusunog, hindi ka matutupok, sapagkat ako si Yahweh na iyong Diyos, ang banal na Diyos ng Israel na iyong tagapagligtas. Mga kapatid, sa pangakong iyan, magdududa ka pa ba na iiwanan ka ng Panginoon? Hindi. Sapagkat hindi multo ang nakikita mo. Siya si Kristo na papalapit sa iyo upang iahon ka. Aba, pagsakay nga naman ni Kristo sa bangka, tumahimik ang hangin, naging normal ang alon, at doon ay kapayapaan ang kapalit. Yan po ang magandang mensahe, unang mensahe ng ating Ebanghelyo. Kapag tayo'y naniniwala, ang Panginoon pa rin ang makikita natin sa huli. Huwag lang tayong tatalon sa bangka. Huwag tayong bibitaw sa kabila ng pakahirapan sapagkat makikita mo ang Diyos sa bandang huli. May pangalawang bahagi ang ating Ebanghelyo. Ito naman ay si Pedro. Usually, ang bidang si Pedro. Hindi ba? Aba, ito naman ang pananampalataya niya. Nung marinig niya ang tinig ni Kristo, anong sabi niya? Panginoon, kung ikaw yan, hayaan mong lumapit ako sa iyo. Iisipin mo, alam kaya ni Pedro yung hinihingi niya? Kasi para lumapit siya sa Panginoon, ibig sabihin, lalakad siya sa tubig. So parang sinabi niya kay Kristo, kung ikaw yan, pwede ba maglakad din ako sa tubig kagaya mo? Akala siguro niya ay sasabihin ni Kristo, huwag at ikay lulubog. Pero ito ang sinabi ni Kristo, halika, lumapit ka, tignan mo, hayaan mong makita mo ang aking kapangyarihan. Huwag kang matakot. Yun pa rin ang sinasabi ni Kristo. Aba, ito namang si Pedro, ang talagang matapang na si Pedro, ay umalis sa bangka, tumapak sa tubig. At ito ang maganda. Humakbang siya. Siguro mga 2 o 3 beses papalapit sa Panginoon, humakbang siya at naglakad siya sa tubig. Milagro, hindi ho ba? Subalit nangyari. Madalas sinasabi natin, lumubog naman siya. Oo, nakikita natin ang kanyang paglubog dahil natakot din naman siya tao, di ba? Subalit tandaan natin, naglakad siya sa tubig. Mga kapatid, kailan ka humingi ng milagro sa Panginoon? Kailan mo isinabuhay ang iyong pananampalataya? Pag minsan, practical tayong mag-isip, hindi naman, wag mo nang hilingin yan. Imposibleng mangyari yan.
Imposible sa iyo, pero hindi sa Panginoon. Huwag tayong matakot na tumawag sa Kanya at hingin sa Kanya, Panginoon, palapitin mo ako sa iyo. Tandaan mo ito, kapag may ipinagdadasal ka sa Kanya, ang una mong hinihiling, Panginoon, sa pagsagot mo sa aking dasal, hayaan mong lumapit ako sa iyo. Kahit na sa pamamagitan ng paglalakad sa tubig, hayaan mong mapalapit ako sa inyo. Dalawang bagay po ang gusto kong iwanan sa inyo sa napakagandang ebanghelyo natin. Una, huwag kang ang mga balakid natin upang marinig ang Diyos. Marami po tayong balakid. Mga hadlang kaya hindi natin naririnig ang Diyos. Pagminsan, tamad tayong magdasal. Pagminsan, tila wala tayong panahon para sa Panginoon. Madalas, ang nakasaksak sa ating mga tainga, ang mga gadget, ang mga earphone, at naririnig natin kung ano-anong mga salita at awit. Maganda naman yan. Subalit, bakit hindi ka makinig ng salita ng Diyos? Bakit hindi ka makinig sa mga refleksyon ng magagaling nating mga preachers at mga tagapangaral sa halip na puro drama lang? Bakit hindi pakinggan mo ang Panginoon at hayaan mong punuin ang iyong isip at puso ng salita ng Diyos? Kapatid, laging nagsasalita ang Diyos sa atin. Sana lang makinig tayo sapagkat sa pamamagitan nito, lalago ang ating pananampalataya. Pangalawa, huwag tayong tumigil manalangin sa Panginoon kahit ang ipinagdadasal natin ay tila imposible. Bagamat hindi lahat ng dasal natin ay sinasagot ng ayon sa ating kagustuhan, ang ating pagtawag sa Kanya ay napapalapit tayo at tumitibay ang ating pananampalataya at pag-asa. Pananampalataya at pag-asa. Kapag ang dalawang ito ang nawala sa atin, ano pa ang katuturan ng buhay natin? Kaya tayo nabubuhay ay dahil nananampalataya tayo at umaasa sa pangako ng Panginoon. Noon pong sumakay sa huling bahagi ng Ebanghelyo, nung sumakay si Kristo sa bangka kasama ng mga disipulo, ay namangha sila at sinambit, "Tunay kang ang anak ng Diyos." Sa wakas, nakilala nila ang Panginoon na naglalakad sa tubig, hindi pala siya multo. Sana sa ating buhay, kapag nakita natin at napalapit tayo sa Panginoon, Yakapin natin siya at manatili tayong nakakapit sa Kanya sa kabila ng hirap, sapagkat sa pamamagitan ng pagkapit sa Kanya, ang pananampalataya at pag-asa ay mabubuhay sa ating puso. Mga kapatid, isang pinagpalang araw ng linggo at sana po itong buong linggo na to ay pagpalain din ng Panginoon tayong lahat kasama ang mga mahal ninyo sa buhay. Ako po muli, ang kapatid ninyo, Ruel Morales, dito sa Landas ng Pag-asa.